Hello mga kabarkads, once again this is R P V Moto Travel Vlog. Ayan mga kabarkads, is nandito tayo sa Agdao area dito sa Davao City. Yan, balikan natin ito mga kabarkads, itong demolition dito sa uh, Soliman, Purok Soliman dito sa Agdao. Kung ano na bang status dito, kasi tagal, matagal na din tayong hindi nakabalik dito sa demolition, o tuloy-tuloy ba yung demolition sa area. Yan, nandito na tayo sa Agdao Public Market. Yan, malapit na tayo dito mga kabarkads, dito sa Soliman na dinidemolish ng mga kabahayan. Yan, ito na yan mga kabarkads. Oh. Ah, nagsimula na palang kuan dito mga kabarkads, naghukay ng mga kuan, ano, imburnal. Yan, naghukay na sila mga kabarkads. Oh. May mga imburnal na dito. Nagsimula na pala nagawa ng drainage system. Ito pala yung kuan nila mga kabarkads is magawa ng drainage system. Yan. Ano, hinuhukay na. Kasi para sa bumabaha na area dito is para dadalo yung tubig papunta doon. Siguro baka masali itong sa harapan, no? Kasi papunta itong drainage system nila doon sa kabila. Yan, nag-clearing na sila dito mga kabarkads. Ano? Yan, doon pala sila nagawa ng drainage system. Ito, hindi na ito gagamitin yung dati kasi barado na yan, no? Doon na sila sa kabila. Yan, itong mga imburnal, maraming mga imburnal dito na nakalagay. Yan mga kabarkads, may mga fabricated ko na sila mga kabarkads, oh. Yan, oh. Fabricated na box culvert. Yan, inuna dito na banda mga kabarkads paggawa nila.
Yan, marami na din mga kabarkads eh. Dito wala na mga kabarkads ah. Dati meron pang mga bahay dito na area. Ngayon wala na mga kabarkads, na demolish na dito. Yan oh. Papunta doon is wala na. Cleared na talaga mga kabarkads. Ito yung Purok Soliman. Ewan ko kung kasali ba dito papunta. Kasi marami din dyan. Yan, ito wala na dito mga kabarkads. Yan oh. Cleared na talaga mga kabarkads. Wala na, ubos na dito mga kabarkads yung mga bahay. Yan, dati is marami pang bahay dito, nag-update tayo. Ngayon is wala na. Yan o, ubos na dito is may mga bahay pa ito dati, wala na ngayon dito. Yan, doon na lang sa dulo mga kabarkads. Papunta yan ng N C C C sa Himpisaw. Ang kalsada. Nag-clearing na talaga sila dito mga kabarkads. Yan o, mga bakbak. Kasi mga dito mga kabarkads is mga konkreto itong mga bahay dito. Yan o. Binakbak na. Wala na sila. Ubos na dito mga kabarkads. Yan, may mga steel kuan pa mga kabarkads na bahay. Yan, may mga steel pa. Dito. Kinubkob nila dito mga kabarkads. Ano. Talagang ubos-ubos ng mga kabahayan dito mga kabarkads sa area. Last nag-update tayo is marami pang mga bahay dito. Ngayon is wala na. Dito na lang na area. Ito, mapasok tayo dito. Yan o, dito is tuloy-tuloy yung kanila dito sa area. Yan. Papunta ito ng Himpisaw mga kabarkads. Itong demolition dito sa area. Yan.
Marami na yan, sunod-sunod na ito mga kabarkads papunta doon. Yan ba? Baka may lansang dito. Hindi na lang tayo tutuloy mga kabarkads. Yung demolition dyan is papunta na ng N C C C sa area na ito. Yan. Marami na talagang tuloy-tuloy yung mga kuwan nila dito mga kabarkads sa area. Yan, mga malal-, ang iba, malalaking bahay na dito sa yung iba dito eh. Yan. Maayong buntag, boss. Wala na gyud, boss. Hurot yun eh, padong dito. Ah, wala pa ni apel. Yan. Yung iba daw dyan. Kasi ito is sa bodega ito ng N C C C. Yan, ito yung sa N C C C na bodega. Yan, balik-balikan lang natin dito mga workers kung ano talaga ang gagawin dito sa area. Doon hindi tayo makapasok doon is tuloy-tuloy yung demolition sa area. Baka maraming mga pako doon. Kasi tuloy-tuloy yung demolition. Yan, kasi nakasimento na ito mga kabarkas. Oh. Ito yung simento talaga niya. Yan, ito tuloy-tuloy na itong simento dito. Tapos ah, doon sa dulo yung ginawa nila doon is yung drainage system. Yan, mga drainage system yung ginawa nila doon sa entrada. Yan, papunta na yan yung drainage system dito. So, ganito na siya ka, ka laki ng area kapag ma lahat ma-clearing na ito, pati itong mga poste is malipat doon doon. Yan, tuloy-tuloy na ito. Maganda na ito tingnan dito sa area. Itong, ito yung Purok Soliman papunta doon. Yan. Dito na area, ewan ko kung kasali ba dito na area.
Yan, marami ding mga bahay dito mga kabarkads nasa gilid. Malaki-laki din ito kung ma masali sila dito. Malaki-laki din ito na kalsada. Yeah. Kasi parang four lanes din ito na kalsada dito eh. Kung ano kalaki doon sa kabila. Ano, ewan ko ano bang street ito? Ito na area. Marami pa talaga. Kasi ito sila mga workers, parang lumad dito sila sa Davao eh. Davao City yung nakatira dito. Kasi dati hindi pa sobrang strict yung City Government of Davao. Kaya hindi pa sila pinapakialaman. Hindi pa, hindi pa pinansin. Ngayon is na lumalaki na at nag-i-improve na itong Davao City. Yan, na nasilip na sila. Kasi malaking tulong din yan na daan. Kasi itong area na ito dito mga kabarkads is masyadong matraffic dito eh. So, yan. Yan ang solution is nakita ng City Government of Davao na tatanggalin talaga sila. Gagamitin na yung kalsada. Kasi katulad nito eh, four lanes yun doon. Kapag magamit na yun doon na kalsada, is yung iba, kung galing kang Agdao Palengke, pwede ka na hindi dumaan dito. Doon ka na dadaan. Doon ka sa Mahimpisaw lalabas. Di, malaking ginhawa dito sa traffic area mga kabarkads. Yan yung goal ngayon ng City Government of Davao. Siguro mga kabarkads, ito lang yung update natin sa demolition doon sa Soliman. So tuloy-tuloy lang natin itong i-update yung area niyan hanggang matapos yung mga drainage system, kalsada. So hanggang dito na lang mga kabarkads itong update natin sa Soliman na demolition dito sa Davao City. Like and subscribe to my channel and press the button bell para ma-notify kayo sa mga video na i-download ko, especially sa mga travel vlog natin. Yan, sige, bye-bye. God bless.